Clamor, eh.
Well, grabe yung kwan kasi, yung backlash.
'Yan.
Lalo na kung titingnan mo sa social media. Halimbawa, mga nagte-text sa akin, yung mga usual na hindi masyadong political na mga grupo, gumagawa sila ng posisyon. Halimbawa, ngayon lang yung isang grupo sa Zambales ng mga environmentalists, no, ay naglabas ng statement na galit na galit. So, usually hindi yan na nagkukuwan, gumagawa ng ganyang statement. At nakita naman natin na halimbawa, isang araw may rally sa Mendiola, no?
Hmm. Oo, nandun si Cielo, eh.
Pinamumunuan ni Cielo Magno, hawak-hawak ang megaphone.
Oo, eh.
Kaya
Oo.
Oo.
inalaska ko siya, eh. Sabi ko, balik ka doon sa mahigit 2 dekada na ikaw ang presidente ng UP Student Council, no?
Oo. Sige. Yun din.
So, yan yung, ang daming ganyang nangyayari. Kwan lang yan, no? Tip of the iceberg. So marami talaga yung galit, no?
Hmm.
At katulad nga ng sinabi ko noong nakaraan nating episode, nadadivert yung attention doon sa mga mas fundamental na usapin katulad nung nilabas ng Quadcom na nasa
Hmm. Hmm.
Mhm.
gitna ng criminal syndicate itong mga
'Yan.
Mhm.
Duterte. Itong mga Duterte at ngayong araw, kahapon nga nag-file ng third impeachment case yung mga pare at saka mga NGOs na in-endorse, no?
'Yun. <unintelligible>
In-endorse nung vice mayoral candidate ni Leni Robredo sa Naga
Hmm, si
Hmm.
City, si Congressman Bordado. So, nadadivert doon eh.
<unintelligible> Hmm.
Pumupunta tayo rito sa usapin ng budget, no? Kaya hindi maganda dahil ang haba na ng investigasyon eh ng
Mm.
Mm.
Quadcom, Senado, marami na yung lumabas, tapos biglang nagbago yung narrative, nagbago yung kwento, napupunta rito ngayon, no?
Hmm.
Dahil siyempre, mahalaga ito dahil usapin to ng sikmura eh.
Oo naman.
Oo.
Biro mo, 93 billion yung mawawala sa DSWD, lalo na yung para sa pinakamahirap, yung 4Ps, di ba?
Hmm.
Tapos nadagdagan yung ayuda, AICS, na paghahatian ng Senado at saka Kongreso. Tapos yung sa PhilHealth, na zero budget na, no?
Mhm.
Natanggal pa yung mga 73 billion. At bago niyan, natanggal yung 90 billion, no?
Mm. Mm.
Na yung natitira doon na 30 billion, medyo tinRO ng Supreme Court, no?
Mm.
Pero yung 60 naibigay na.
Mhm.
Tapos yung sa DepEd, nabawasan pa ng 12 billion. Kaya nagkaroon ng isang sitwasyon na yung DPWH mas mataas pa sa education.
Oh.
Eh, clearly unconstitutional yun, no?
<unintelligible>
Sabi nga ni former Senate President Franklin Drilon, Eh, halos lahat ito pork barrel. Halos lahat ito,
Mm.
Oo.
unprogrammed funds, 'no? Halos lahat ito ay gagamitin dito sa eleksyon ng mga politiko. Kaya sabi nga ni Senator Ping Lacson, kung gagastusin nila ang pera na hindi sa kanila, eh, itago naman nila. Huwag naman ganyang kagarapal, 'no?
Hmm. Garapal, oo.
Mm.
Kaya ang daming issue na nagpatong-patong dito.
Hmm.
Kaya, itong Paskong ito ay merong mga mararami na pangregalo, 'no?
Hmm.
At
Hmm.
Mm.
'Yun.
habang yung mga karaniwang tao katulad natin ay nakatunganga, nakatunganga at nakatunganga na tayo, tayo pa yung magkakautang na loob, 'no?
Mhm. Hmm, naku yun nga.
Hmm.
Dahil ibibigay ng mga ayuda, hindi alam ng mga mamamayan na sa kanila rin galing ang pera na 'yan.
Kasi naghihintay kang bigyan. Mm.